Hindi nga po biro ang sinapit ng mga kapatid natin sa Albay dahil sa walang tigil na ulan. Lampas tao po kasi ang tubig sa ilang barangay habang makapal na putik naman ang iniwan ng humupa ang baha. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa.
Umakyat sa mga hawakang metal ang mga lalaking ito para makatawid sa rumaragasang tubig sa Legazpi City, Albay. Dahil yan sa walang patid na pag-ulan dulot ng Bagyong Kristine. Ang mga rescuer sa Barangay sixteen sa lungsod, sinuong ang hanggang dibdib na baha. Pakay nilang mailigtas ang dalawamput dalawang residente.
Ayan o. Sa may kalsada may namamangka. Ah, <laughs> kung gaano kalalim ang tubig sa amin.
Sa Barangay San Agustin sa bayan ng Libon, tumigil na ang pag-ulan sa lugar.
Diba?
Pero binalot ng tubig na may putik ang palayan.
May parte lang po yata ng lubog.
Ayon sa uploader, nasa mataas na palapag sila ng bahay at hindi pa raw kumakain.
Kasi doon sa isa naming bahay, hindi hindi pa yata ano, hindi pa yata.
Sa Barangay Bonbon, hanggang bubong ang baha. Naispatan pa ang isang kalabaw na pinipilit makaalis sa baha. May aso ring stranded. Matapos ang ulan at bahang dala ng bagyo, isang tsuper ang patay matapos sumabit ang minamaneho niyang jeep sa live wire sa Legazpi. Nalubog naman sa lupa ang mga sasakyang ito sa Barangay Masarawag, Guinobatan, Albay. Hindi madaanan ang kalsada dahil sa tambak na buhangin at bato mula sa Bulkang Mayon. Habang ang ibang kalsada nagkabitak-bitak. Nagkasira-sira rin ang ilang bahay sa pagguho ng lupa sa Batan Island sa bayan ng Rapu-Rapu. Lubog naman sa putik ang mga bahay sa Polangui, Albay. Maraming gamit ang inanod ng baha. Sa Daet Camarines Norte naman, isa-isang umaakyat ng truck ang dalawampung residente. Inilikas sila sa kasagsagan ng baha. May mga na-stranded ding pasahero sa Bicol International Airport. Tuloy-tuloy naman ang pamamahagi ng ayuda sa mga apektado sa Bicol Region. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News five.
Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News five.